Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Sa videong ito ay pag-uusapan natin kung bakit walang makakapigil sa North Korea pagdating sa kanilang nuclear weapons program. Ano nga ba ang mga dahilan kung bakit tila imposible na mapatigil sila sa kanilang hangarin? Tara't ating alamin. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Sa kasalukuyang panahon, punong-puno ang pandaigdigang entablado ng iba't ibang krisis na nagsisilbing hadlang sa kapayapaan. Kasama na rito ang lumalalang tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at China, ang patuloy na digmaan sa Ukraine at iba pang malalaking geopolitical na issue. Ang mga problemang ito ay sumasakop sa headlines ng mga balita na nagdudulot ng pagkabahala at takot sa buong mundo. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may isang bansa na tila hindi napapansin sa kabila ng pagiging malaking banta nito sa pandaigdigang seguridad, ang North Korea. Ang North Korea sa ilalim ng pamumuno ni Kim Jong-un ay naging matatag sa kanilang pagsulong ng nuclear weapons program. Simula pa noong two thousand six, matagumpay nang naisagawa ng North Korea ang kanilang unang nuclear test, isang hakbang na lubhang kinondena ng buong mundo. Ngunit sa kabila ng malawakang pagkondena at mga pinapatupad na sanksyon ng United Nations at iba pang mga bansa, patuloy na nagsusumikap ang North Korea na paunlarin ang kanilang teknolohiya sa larangan ng nuclear weapons. Ang ambisyon ng North Korea na maging isang nuclear power ay hindi lamang nagugat mula sa kanilang hangaring palakasin ang kanilang depensa laban sa posibleng pagsalakay, kundi pati na rin sa kanilang pagnanais na magkaroon ng leverage sa mga international na usapan. Ang bawat matagumpay na missile test at pagpapasabog ng bomba ay nagbigay daan sa kanila na mapanatili ang kanilang kapangyarihan at magudyok ng takot sa mga kalapit na bansa. Ineffectiveness of sanctions. Sa kabila ng mga international na sanctions, pressure mula sa mga world powers at diplomatikong pagsisikap, tila walang konkretong solusyon upang mapatigil ang North Korea sa kanilang nuclear ambitions. Ang pangunahing dahilan ay ang malalim na pagkakahiwalay ng North Korea mula sa pandaigdigang komunidad at ang matinding kontrol ng kanilang rehimen sa bawat aspeto ng buhay ng mamamayan na halos walang epekto sa kanilang pamahalaan kahit na may mga panlabas na presyon. Ang kanilang military first policy o Songun ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon na nakatuon sa pagpapalakas ng militar at seguridad ng bansa, kahit na nangangahulugan ito ng malaking sakripisyo sa ekonomiya at kapakanan ng mga mamamayan. Bukod dito, ang mga diplomatiko tulad ng six-party talks ay madalas na nabibigo dahil sa ginagamit ng North Korea ang mga negosasyon upang patuloy nilang pinapalakas ang kanilang nuclear capabilities.
Ang geopolitical na sitwasyon sa rehiyon ay nagbigay diin ng kalamangan sa North Korea. Ang kanilang posisyon sa pagitan ng dalawang makapangyarihang bansa, ang China at South Korea, ay nagpapalakas sa kanilang estratehikong posisyon. Ang China, bagaman kaalyado ng North Korea, ay nahaharap sa komplikadong sitwasyon na nagdudulot ng takot sa destabilization ng rehiyon at malawakang pagdagsa ng refugees, kaya't limitado ang kanilang kakayahang pumigil sa mga provokasyon ng North Korea. Strategic Deterrence. Ang North Korea ay naniniwala ng kanilang nuclear arsenal ang pinakamabisang depensa laban sa anumang banta mula sa labas, lalo na mula sa Estados Unidos at mga kaalyado nito. Para sa kanila, ang pagkakaroon ng mga sandatang nuklear ay nagbibigay ng proteksyon laban sa anumang pagsalakay. Kaya't sa kabila ng mga panggigipit, hindi sila basta-basta susuko dahil ito ang kanilang pangunahing depensa. Naniniwala ang mga leader ng North Korea na ang kanilang kapangyarihan at kaligtasan ay nakasalalay sa kanilang mga sandatang nuklear na para sa kanila ay isang anyo ng seguridad na nagpapalakas sa kanilang rehimen laban sa anumang panlabas na banta o panloob na pagsalungat. Ang kanilang malalim na pagkakahiwalay mula sa pandaigdigang komunidad ay nagdudulot ng tinatawag na siege mentality, isang pananaw na nagpapalakas sa kanilang determinasyon na ipagpatuloy ang kanilang mga layunin at magpatuloy sa kanilang nuclear program kahit sa kabila ng lumalalang kondisyon sa bansa at ang patuloy na international na sanctions at diplomatikong pressure na nagpapalakas pa ng kanilang pakiramdam ng pagiging isolated at walang kapantay na pagnanais na ipagtanggol ang kanilang sariling interes. Complexity of International Relations. Hindi rin natin pwedeng isantabi ang mga kakayahan ng North Korea sa larangan ng militar. Sa ngayon, mayroon silang teknolohiya ng mga missiles na may kakayahang magdala ng mga nuklear na warheads. Ang ganitong uri ng teknolohiya ay nagbibigay sa kanila ng malaking kalamangan, hindi lamang sa kanilang sariling seguridad, kundi pati na rin sa kanilang posisyon sa pandaigdigang entablado. Ang kakayahang ito ay nagiging malakas na baraha sa mga negosasyon dahil ang anumang pag-uusap na may kinalaman sa kanilang programang nuklear ay nagiging mas komplikado at nagdadala ng higit na pag-aalala sa ibang bansa. Sa kabila ng kagustuhan ng maraming bansa na pigilan ang North Korea, hindi natin maitatanggi na ang relasyon ng North Korea sa China, Russia at Estados Unidos ay sobrang komplikado. Ang China at Russia bilang mga pangunahing kaalyado ng North Korea ay madalas na nagpapakita ng kakulangan ng pagsuporta sa mahigpit na pagpapatupad ng mga sanctions laban sa North Korea. Ang pag-aalangan ng dalawang bansa na magpatupad ng mahigpit na hakbang ay nagpapahina sa anumang pandaigdigang aksyon laban sa North Korea.
Ang mga geopolitical dynamics na ito ay lumilikha ng isang masalimuot na sitwasyon na mahirap lutasin, na nagdudulot ng karagdagang hamon sa mga pagsisikap na mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon at sa mundo. National Pride and Propaganda. Isa pang mahalagang aspeto sa patuloy na pagbuo at pagpapanatili ng programa ng sandatahang nuklear ng North Korea ay ang malalim na pagmamalaki ng bansa sa kanilang nuclear capabilities na itinuturing nilang simbolo ng kanilang lakas at kalayaan. Sa ganitong paraan, hindi lamang nila iniingatan ang kanilang mga sandatang nuklear bilang tanda ng kanilang kapangyarihan at kalayaan, kundi ginagamit din nila ito bilang kasangkapan sa propaganda upang mapanatili ang suporta ng kanilang mamamayan, na kung saan ang pagbitaw sa mga ito ay tinuturing nilang isang pagkatalo at pagtatraidor sa kanilang bayan. Distrust of the West. Ang malalim na hindi pagtitiwala ng North Korea sa mga bansa sa kanluran, partikular sa Estados Unidos, ay nagmumula sa mga pangyayari noong Korean War at ang pakikialam ng Estados Unidos sa ibang mga bansa na nagbunsod sa kanila upang palakasin ang kanilang arsenal ng sandatahang nuklear at gamitin ang estratehiya ng pananakot sa pamamagitan ng mga missile test at nuclear explosion upang ipakita ang kanilang determinasyon na ipagtanggol ang kanilang bansa at makamit ang kanilang layunin sa diplomatikong negosasyon. Sa kabila ng lahat ng ito, ang kakulangan ng epektibong diplomasya ay nagpapakita kung bakit napakahirap o imposibleng mapigilan ng North Korea sa kanilang nuclear weapons program. Sa kabila ng lahat ng pandaigdigang crisis at mga isyong kinakaharap natin, hindi natin dapat kalimutan ang bansang North Korea. Ang kanilang patuloy na pagsulong sa nuclear weapons program ay nagsisilbing paalala na ang tunay na panganib ay maaring manggaling sa mga lugar na hindi natin gaanong napapansin. Ang North Korea ay nananatiling isang ticking time bomb. Patuloy na ginagamit ang kanilang nuclear arsenal bilang sandata ng pananakot at diplomatikong leverage. At habang ang mundo ay nakatuon sa iba pang mga issue, sila ay nananatiling isang malubhang banta na maaaring sumabog anumang oras. Isa na namang makabuluhang topic ang tinalakay natin ngayong araw, kaibigan. Ano sa tingin niyo ang tamang gawin upang mapigilan ng North Korea sa kanilang nuclear program? Paki-comment lamang po sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-share at mag-subscribe para sa iba pang mga video tulad nito. At hanggang sa muli, sa susunod na namang episode, maraming salamat po.